sixty percent ng mga tao sa Amerika ang suportado pa rin ang pag-aarmas sa Israel hanggang sa maisauli ang mga hostages na hawak ng Hamas. Ayon sa report ng C N N, ang naturang information ay may katotohanan. Base na rin ito sa mga surveys na isinasagawa. Bagamat merong mga tutol, pero majority pa rin na nais nilang tulungan ang Israel sa kanilang giyera sa Gaza. Ayon sa mga eksperto, normal lang daw na hindi makuha ng gobyerno ang one hundred percent na simpatya ng publiko dahil sa ayaw at sa gusto natin, meron talagang oposisyon. Katulad na lang sa Pilipinas, siguro ay alam na ng lahat ng mga Pilipino kung ano ang sitwasyon ng politics sa ating bansa. Hindi natin maikakaila na talagang sad to say, merong mga kampi-kampi, demanda rito, demanda doon, kampi dito, kampi doon, paghihiganti rito, paghihiganti roon. Kahit saang bansa ay ganyan ang nangyayari. Kahit pa nga sa Israel, sa mga plano ni Benjamin Netanyahu sa Gaza na maipaghiganti ang more than one thousand na mga Hudyo na namatay dahil sa pag-atake ng Hamas noong October seven, twenty twenty-three, ay marami pa rin ang hindi gusto sa mga ginagawa ni Benjamin Netanyahu. Pero kahit saang dako ng mundo, mananaig pa rin ang majority. Nasa mga labing isang buwan na ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. At sa digmaang ito, hindi maiiwasan na hindi pag-usapan ang mga suporta ng mga allied countries. Basta't giyera ang pag-uusapan, talagang hindi mawawala sa usapin ang mga support ng mga armas ng iba't ibang bansa. Kahit pa nga sa away ng mga bata, ay mas tumataas ang moral ng naturang bata kung merong mga sumisimpatya sa kanya. Ngayon, sa laban ng Israel sa mga militanteng grupo sa Gaza na Hamas, may pangako na binitawan ang United States of America sa Israel bilang pahiwatig na rin sa mga bansang kumakalaban sa Israel na allied ng Amerika. Ayon sa Amerika, hindi nila pababayaan ang Israel. Mula nang magkadigmaan ang Israel at Hamas, hindi raw nila iniwan ito at patuloy silang magbibigay ng moral support at maging mga armas na gagamitin nito. Bagamat merong pagkakataon na hinihimok ng Amerika si Benjamin Netanyahu na sana'y magkaroon ng ceasefire. Katunayan, isa ang Estados Unidos sa mga nakikipag-ugnayan sa pamunuan ng Hamas maging sa Qatar at Egypt, Saudi Arabia at Israel upang mapagkausap ang magkabilang panig upang makamit ang kapayapaan sa Middle East. Pero kahit pa man ganyan ang papel ng Amerika, nangako pa rin ito na hindi nila pababayaan ang Israel at patuloy silang magbibigay ng tulong, armas man o moral. Sa Amerika, merong mga protesta na isinasagawa na kung saan ang naturang mga protesta ay kinokondena nito ang kanilang bansa dahil sa pagbibigay ng mga karagdagang armas sa Israel. Pero sa kabila ng mga protestang ito, nagsalita ang Vice Presidente ng Amerika na si Kamala Harris. Ibinalita ito ng The Times of Israel. Ayon sa kanya, hindi niya raw babaguhin ang policy ng United States of America. At anong policy ito? Ang pag-aarmas ng Amerika sa Israel hanggang sa maibigay na ng Hamas ang mga hostage na kanilang hawak. Ibig sabihin nito ay ipagpapatuloy pa rin ni Kamala Harris ang programa ng U S na pagbibigay ng karagdagang armas sa Israel. Sa mga pahayag ni Kamala Harris, inamin niya na hindi ito ang unang pagkakataon na nagsasalita siya ng ganito. Marami na siyang mga speech na binitawan kahit paman sa kasagsagan ng kampanya ay hindi nawawala ang kanyang pagsuporta sa Israel. Dagdag pa niya, we are fighting for our democracy at patuloy raw ang kanyang pakikipagtrabaho sa presidente ng U S hanggang sa makamit ang kapayapaan sa Middle East at maisauli ng Hamas ang mga hostage na kanilang hawak. Ayon sa Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at ng Security Cabinet nito, malaki na raw ang destruction na kanilang nagawa sa military capabilities ng Hamas. At talagang ito ang kanilang plano upang mapalaya ang mga Palestino sa kamay ng Hamas. Dagdag pa ni Netanyahu na ayaw niya na maging threat muli ang mga Palestino para sa mga Hudyo. Pero kahit na ganito ang stand ni Benjamin Netanyahu, kahit na noong una ay nagbitaw na sila ng salita na hindi nila titigilan ang Hamas hanggang sa maubos, pero ngayon pumapayag na siya na pag-usapan ang ceasefire. Katunayan, nagpadala ang Israel ng mga delegado sa Cairo, Egypt upang pag-usapan ang mga proposals. Nakaharap na ng mga delegado ng Israel ang Qatar, Egypt at United States of America, pero walang representative ang Hamas. Maliban na lang sa message ng Hamas at sa naturang message, nakapaloob dito na isa sa kanilang mga deal ay ang safety ni Yahya Sinwar. Ang mga bagong pahayag ng Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu tungkol sa ceasefire, tila sumasalungat na ito sa kanilang unang mga pahayag na ubusin ang Hamas. Marami naman ang mga pumupuna rito. May mga nagsasabing, ah, naduduwag si Benjamin Netanyahu. Pero may mga nagsasabi naman, eh, hindi ba't mas maganda ito para mahinto na ang gera sa naturang lugar? Pero hanggang sa hindi pa nahihinto ang gera sa pagitan ng Israel at Hamas, patuloy naman ang pangako ng Amerika na magbibigay sila ng mga armas sa Israel. Nitong taong twenty twenty-four, nagsagawa ng poll o survey ang Chicago Council Survey. Ang survey na ito ay tungkol sa military aid ng Amerika sa Israel. Meron silang partial result at sa result na ito, parang nahati ang Amerika tungkol sa kanilang suporta sa Israel. Ang pabor ay umabot lamang ng fifty-three at forty-seven ang hindi pabor. Kung baga, three percent lamang ang lamang ng mga pabor sa pag-aarmas ng Amerika sa Israel. Ang rason kasi ng iba, ayaw nila na maging bahagi ang U S weapon na ginagamit ng Israel sa kanilang military operation sa Gaza. Ayon sa report, umaabot na raw sa forty thousand na mga Palestinian ang napaslang mula na magsimula ang bakbakan sa pagitan ng Israel at Hamas, bagay na inaalmahan ni Benjamin Netanyahu. Ayon sa kanya, ang nasabing forty thousand ay hindi raw nila ibinukod ang sibilyan at terrorist. Pero dahil sa ito ay partial result pa lamang at nagpapatuloy pa ang survey, sa pagdaan ng maraming araw ay umabot na sa sixty percent ang result nito. Ibig sabihin, majority na sa mga Amerikano na pabor na ang kanilang bansa ay kinakailangang mag-support sa Israel kung armas ang pag-uusapan. Kayo, mga kaibigan, kung kayo ay nabibilang sa isang bansang may kakayanang mag-support sa Israel, kasama ba kayo sa mga magsusuporta na armasan ang Israel? I-comment ang inyong mga opinyon at malugod ko po itong babasahin. Maging ang presidential candidate na si Donald Trump, hindi pa man nakakaupo bilang Pangulo ng Amerika, ay nagbitaw na ng pahayag. Ayon sa kanya, ipagpapatuloy daw niya ang pagsuporta sa Israel. Ngayon, sa mga pahayag ni Donald Trump na kanyang ipagpapatuloy ang kanyang pagsuporta sa Israel, paano ito makakatulong sa kanyang kandidasi? Gaya ng aking sinabi kanina, ang magwawagi ay ang majority. Ngayon, kung ating ikokonekta ang mga pahayag ni Donald Trump na pag-support sa Israel at ang sixty percent na mga Amerikano na pabor na suportahan ng Israel, hindi ba't yung sixty percent na pabor na suportahan ang Israel ay napakalaki rin ng possibility na susuportahan din nila ang nais ni Donald Trump? Kaya sa candidacy ni Donald Trump, malaki ang maitutulong sa kanyang kampanya ang kanyang pagsuporta sa Israel. At ito pa ang matindi mga kaibigan, ayon sa report ng C N N, ang Republican leader sa Amerika, karamihan dito ay alyado ni Benjamin Netanyahu. Ano naman ang ibig sabihin nito? Napakasimple lamang, malaki pa rin ang makukuhang suporta ni Benjamin Netanyahu mula sa U S A.